Sa bawat sulok ng Pilipinas ay may kwento ng karwahe ng kamatayan. Noong panahon ng Kastila, ikinuwento ng mga prayle ang tungkol sa isang itim na karwahe na lumilitaw tuwing hatinggabi sa mga baryo. Walang kabayo, walang kutsero, ngunit gumugulong ito sa madidilim na kalsada na tila hinihila ng di nakikitang puwersa. Ang sinumang makarinig ng kalansing ng bakal ay maninigas sa takot. Sinasabi ng matatanda na kung huminto ang itim na karwahe sa harap ng iyong bahay, may kaluluwang susunduin. Ilang gabi matapos itong makita, may mamamatay sa pamilya. Ang bangkay daw ay madalas makikitang nakanganga, para bang may aninong puwersang kumalabit sa kanyang huling hininga. Sa Pampanga, isang kwentong kababalaghan ang umikot noong 1930. Isang batang babae raw ang nakakita ng karwahe sa tapat ng kanilang bahay. Kinabukasan, pumanaw ang kanyang ama. Ang mga kapitbahay ay naniniwala na ito ay sumpa na minana pa mula sa alamat ng mga Europeo, ngunit isinabuhay ng ating sariling paniniwala sa multo at kamatayan. Hanggang ngayon, may mga nagsasabing nakakarinig ng kalansing ng bakal sa mga lumang baryo kapag sumasapit ang alas 12 ng gabi. Wala raw makikita, pero dama ang malamig na simoy na tila paalala na darating ang itim na karwahe kung oras mo na. Ang alamat ng itim na karwahe ay nagsisilbing babala. Walang makakatakas sa bisita ng kamatayan. Sundan ang Alamat at Lagim para sa mas marami pang alamat, kwentong kababalaghan at true Philippine horror stories.